Paghanda para sa tatlong araw na Christmas caravan sa West Philippine Sea, puspusan na. Nasa apat na pong sasakyang pandaga at lalahok sa convoy. Si Dominic Almelor sa report. Rise and Shine, Dominic. Para sa atin ito, koalisyon, hindi lamang ang gobyerno ang responsable sa pagbabantay sa West Philippine Sea, kundi obligasyon din ito ng lahat ng mamamayan. Kaya naman sa adyes ng Disyembre, apat na barko ang tatlong araw na maglalayag para sa tatlong araw na Christmas Caravan sa West Philippine Sea. Ang kanilang misyon, magbigay ng kalinga at pamasko sa mga manging isda na hindi malayang makapaghanap buhay dahil sa pambubuli ng China at sa mga sundalo na nagbabantay sa interes ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ang atin ito, coalition, ay binubuo ng mga social movements, NGOs, organisasyon ng mga manging isda, mga kabataan at iba pang civilian groups. Sa ngayon, puspusan ang donation drive ng atin ito, coalition, para makaipon ng mga regalo para sa mga manging isda sa West Philippine Sea at sa mga sundalo na nagbabantay sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Para sa koalisyon, para patunayan sa atin ng West Philippine Sea, dapat ay malayang nakakapangisda ng walang takot ang mga mangingisda. Ang Christmas Caravan ay aprobado ng National Security Council. Gayunman, mayroon lamang ruta na ibinigay ang NSC para sa kaligtasan ng convoy. Papayagan lamang sila sa bukana ng Ayungin Shoal at hindi pwedeng sumampa sa BRP Sierra Madre. Ang naging usapan na lang is, hindi na sila sasampa, dadaan na lang in the general vicinity of BRP Sierra Madre. And then, papasyalan na rin yung iba't ibang mga features na hawak natin. No? Uh, kung ano yung mga yon, that's subject to discussion. Ang dulo ng ruta ay ang pag-asa island kung saan iiwan ang mga pamasko na ihahatid naman ng Coast Guard sa mga sundalo sa Ayungin Shoal. Inatasa naman ng PCG ang kanilang sangay sa Palawan na siguraduhin ang seguridad ng mga lalahok sa tatlong araw na caravan sa West Philippine Sea. Umaasa ang PCG na maging inspirasyon ng biyahe ng grupo sa West Philippine Sea para lalo pang mag-alab ang kanilang pagiging makabayan. Para sa West Philippine Sea at in ito koalisyon, ang BRP Sierra Badre, ang nagsisilbing marker o palatandaan na ang Ayungin Shoal ay teritoryo ng Pilipinas. Tiniyak ng grupo na hindi ito ang una at huling caravan sa West Philippine Sea dahil ngayon pa lamang ay pinaplano na ang kanilang susunod na paglalayag sa Valentines. Dominic Almelor, Para sa Bayan.